Ayan, kasalukuyan po ay yung kalahati naman po ngayon ng pinopormahan ng ating mga kasamang katrabaho na ayan, naayos naman po mga katrabaho. Napakaganda naman ng resulta. Kung inyong natatanaw sa ating video ngayong umaga, ayan, na, napakaganda naman, no? Parang ano na, medyo makinis naman po yung pagkakaporma natin. Uh, aayusin na lang po yan pag nagpapintura po tayo. Ayan, papapintura natin yung mga pinakagabay niya mga katrabaho. Ayan, ang ginawa natin ay buhos talaga siya mga katrabaho, no? Talagang hindi natin siya tinipid, no? Sa halagang five hundred fifty thousand mga katrabaho. Sa labor material na, sa ganitong pong haba ng mga ano. Ang haba po nito ay nasa seven point eight, no? Tapos ang lapad niya ay nasa four point five or four point six po mga katrabaho. Ang nagawa nating tulay dito sa Paralaya. Ayan na po yung ating tulay. Talagang puro buhos po yan yung ginawa natin. Hindi na po siya, ano, hindi na siya, hindi na natin siya pinaprikas. Ayan, ang taas po ng ating pinakagabay niya nasa nine or uh, ano, ninety-two uh, ang sukat po niya mga katrabaho. Ayan. Tapos yung mga poste natin nasa seven by uh, six by eight pala to. Ay, yung pinaka ginawa nating poste mga katrabaho ito. No, kaya lang dito hindi na natin siya pina, ano, pinahusli. Dapat ito nakahusli rin siya ng kaunti para mas magandang tignan, no, mga katrabaho. Yung yung mga tulay kasi sa mga national ho ay naka usli siya ng mga nasa ano po yun, mga nasa one and a half inch po mga katrabaho, yung pinakataas niya, no? Kaya lang yung sa atin, ginawa na lang ho natin, pinantay na lang ho natin. Siguro pag pinapinish na natin sa pintura to, doon na lang natin siya aayusin yung mga konting ano niya na ano sa forma. Mga katrabaho, minsan kasi sa forma hindi naman natin, lalo na yung mga forma natin eh bugbog sarado na sa <clears throat> kakakabit. Tapos tatanggalin mo syempre, eh hindi mo na siya masyadong na ano, mga katrabaho, na ayos. Hmm. Ayan o, kung titingnan mo, napakatibay talaga ng ating tulay. Hmm. Siguro naman eh, kakayanin naman na siguro nung ano to, elf, makakapasok na rito eh, mga katrabaho. No? Halos uh, dalawang linggo na yata to, no? Magto two weeks na. Ay, two weeks na, no? Mahigit. Hmm. Ayan, yung kabila, ayan, pinasalukuyan pong pinapormahan. Dahil hindi po halos natapos kagad dahil di ba nagka itong December na to ay napakahaba ng holiday natin, mga bakasyon natin, yung mga, kaya medyo tumagal yung ating tulay, no? Yan naman ho, eh, napupormahan niya kalahating araw, tapos mamayang hapon eh mabubuhusan naman siya mga katrabaho.
Ayan, napaka-pogi naman ng ating ano, ng ating tulay mga katrabaho. Bumaba lang ng konti sa gitna, no? Ayan pala mga katrabaho, puntahan natin yung mga ano, poste natin pala, no? Naitayo na rin yung mga poste natin dito. Ayan, no? <clears throat> Mga katrabaho. Uh, kabit na po yung tatlo natin, no? Ayan. So ano natin ng konti, lapitan natin. Oh. Ayan, bali tatlo na po yung naitayo nating mga poste natin mga katrabaho. Uwi muna tayo para makapunta tayo ng Tarlac ngayon. Ayan, tapos yung isa, kasalukuyan pong pinupormahan ni Boss J yung isang poste, mga katrabaho. Tutut ka pa ron. Ayan o. <clears throat> Ito na yung forma natin dito, mga katrabaho. Uh, pormahan na po ni J Master yung ating ano, gabay. Yung pinaka ano ng ating tulay mga katrabaho. Ayan, kung makikita nyo yung mga original na tulay din sa ginagawa sa mga national. Meron din silang hati rito mga katrabaho, hindi po magkadugtong, no? Kung yung makikita sa ating video. Ayan, no? <clears throat> Yan yung forma. Naka, nakaforma na yung mga ano natin. Siguro mamayang hapon eh mabuhusan to. Okay mga katrabaho, at hanggang dyan, maraming maraming salamat po muli at magandang hapon po sa inyo mga katrabaho.